Ano yung spike spike? Air. Amoy ng pep.
Sino, sino, sino?
2017.
Ay!
Oo, okay ng batch yun.
Tsaka ngayong batch na, yung batch ngayon.
Anong ano ngayon? 20?
4.
23 pa yun, te.
Yung kulangot mo lumalabas.
Last year pa yun, eh, 23.
Ay, last year pala. Meron sa last year, meron din ngayon. Hmm? Pag nagpawis, isang run.
Ito, te! Ito! Ito gamitin mo.
Ito mas malakas.
Oo, yung bukas na.
Ito yung ito nga yung unang run.
Yan, iganyan mo.
Yan yung pangalawa, pangatlo.
Tangi ba ganyan yung kamay nyo kaya nasasaktan si Jewel?
Tapos pag yung hinog na hinog na, pangatlong run, ganun.
Oo. Oo, pag hinog na hinog na, ayun na yun, te.
Bagay nyo kamay nyo kaya nasasaktan si Jewel pag hinahawakan.
Hmm. Anong sabon nyo, map sa CR?
Oo nga, baka ganyan na yung pakiramdam niyo.
Sino yung ano? Si Goku yun, di ba? Tsaka si JP.
Oo.
Ano yun?
Yung pinaglinis ng mats. Ang kinuhang map yung galing sa CR, te.
Ang pangkit eh.
Proud, te. Ganun pa, tapos ginanon, no? Ang panghi! Ikaw mag-warm up dyan, te. Ganun pa nila JP, malinis na. Kung ano namin, uy, ang panghi, mare. Tingin namin pinalik sa CR ng girls.
Tapos wala pang ano, walang sabon-sabon. Kaya pinunasan na yung libag ng mats.
Oo.
Nakailan na sila? Nakailan na?
Tapos na daw.
Ano daw?
Diba?
Nakailang months daw.
Lahat eh.
Hindi nakalatag.
Hindi nga namin alam na kung saan galing yung map.
Ano
Parang, ay, taray, nagkusang maglinis. Nung umaalis na,
Hindi,
Eh, tama na sana
te,
nakaschedule kasi tayo dun kay ano.
ginawa mo.
Nakaschedule tayo parang every Friday or Wednesday.
magagano,
Oo, maglilinis ng
Tama na sana ginawa mo.
maglilinis.
mat.
Kaso,
Tapos pagbalik, ay, pumunta sa ganito, ay, uy, te, yun na yung ano. Hindi ginagamit siya. Kaya
Ginayam.
Hindi, yung stretching mo talaga nakaganto yung ulo mo, ah.
pala, ay, <laughs> yung stretching mo, wala talaga.
Parang ka mag-straddle lang nakaganon. Nakaganon, nakaganon.
<laughs> Walang magpi-face the mat.
Kanino to?